Dito ibang section naman to dito mga ka-idol. Bilihan to ng mga gamit sa bahay. Yan. Mga gamit sa bahay, oh. Mga damit. Mura dito sa Alabang Market. Daming damit. Mga pang school. Yan, uniform. Dami. Yan, daming mga uniform, oh. Yan, gamit sa bahay. Yan. Dami mabibili dito mga ka-idol. Sa Alabang. Diyan. Yan oh, may grocery oh. Marami oh. Diyan, tanong mo dyan. Te, mayroon kayong yosi dyan? Saan mayroon kaya? Ah, sa kabila daw, te. Hanap kami ng yosi kasama namin. Diyan oh. Dito, dito. Dito oh. Diyan. Bibili ng sigarilyo si Manang. Yung kasama kasi niya, nagyoyosi. May itlog na ano? Di, yung ano, yung itlog na brown egg. Yan, dami bigas oh. Brown egg. Mayroon siguro dito. Wala. Kuya, may brown egg kayo? Wala. Kaya mayroon. Wala kami mahanap brown egg. Ano siguro? Baka mayroon dito. Saan? Ayun. Organic. Ito lang nakakabili ng brown egg. Iba wala eh.
Kaya na pa kami naghahanap, wala kami nakita eh. Yun, binabalot na. Organic. Yan. Sarap itlog na pula oh, kamatis. 13 isa, di ba? Kumuha ka na. Apat, tag-isa tayo. Yan. Pati kamatis. Hiwalay mo lang. Palitan mo te. Yun, meron dito akong nakita mga ka-idol, oh, kapeng barako. Yan. 420. So, oh, ito mo ba yun? Barako. Sige, yun na lang isa. Ito na lang. Oo. Hindi, kaso lang lulutuin, initin pa kasi. Bagay, ito na lang binili namin mga ka-idol, oh. Kapeng barako, oh. Kasi organic siya. Oo, kasi ano yan, kapeng puro. Hindi yan ano, hindi yan nakakalaki ng tiyan. Ano, bigas. Kumukilo ng bigas, oh. May mura, may 70, 50. Ayun. Mahal ng bigas. Yan. Oh. Ito yung Alabang Market. Pero dito naman to sa kabilang seksyon. Sa building A. Daming nabibili dito mga ka-idol pagdating ng hapon, no? Sa Alabang Market yan, no? Daming nagtitinda, oh. Mimili ka kung anong gusto mong pagkain, mga kakanin, no? Yan, oh. Kalat lang sila. Hanggang doon, oh. Dami pala dito pagdating ng hapon. Pwede kang kumain dito, merienda. Yan. Ito yung Alabang Market mga ka-idol pag araw ng pag ano, pag gabi na, hapon, no? Daming nabibili mga pagkain dito, kung ano-ano, mga tinda. Dito na sila sa labas na titinda pagdating ng hapon. Yun, no? Dami.
Daming kumakain. Pag araw, wala yan kaya mga yan. Namamalengke kami dito ng araw, wala.
Hapon lang pala.
Mga ka-idol, bye-bye na. Nandito na lang yung vlog ko. Sana magustuhan niyo yung mga vlog ko, mga ka-idol. Shout out sa inyong lahat. Good luck. Paki-like naman, mga ka-idol, at saka share sa mga video para update kayo sa mga video ko. Mga ka-idol, maraming salamat. Bye-bye.